Madalas natin silang nakikitang nakangiti pero hindi mo aakalaing dumaan sila sa matinding giyera. Ang giyera laban sa mental health. Marami pa sa atin ang hindi pa malawak ang kaisipan patungkol dito at maraming meron nito ang hindi isinisiwalat dahil karamihan pa sa atin ay tinitignan itong isang kahinaan. Heto ang ilang celebrity na binuo ang sarili at lumabas na mandirigma mula sa matinding depresyon at kung paano nila ito nilunasan. Janno Gibbs. Sa isang panayam noong 2014, inamin ni Janno na dumaan siya sa isang matinding depresyon at matagal niya itong itinanggi noong una dahil sa takot sa stigma o hiya, dahil sa kawalan ng bukas na pag-iisip tungkol sa mental health dito sa kultura ng Pilipinas noong panahong yon. Iniisip kasi ni Janno na baka husgahan siyang baliw o di kaya'y nag-iinarte lamang. Malaki ang naging epekto ng depresyon sa kanyang buhay at karera. Dumating sa punto na ayaw na niyang magtrabaho at ayaw na niyang lumabas ng bahay. Matindi rin daw ang kanyang insomnia. Dahil sa kondisyon niya, lumobo ang kanyang timbang na kahit siya ay hindi na niya nagugustuhan ang sarili sa tuwing humaharap siya sa salamin. Nagdulot ito ng kawalan ng self-confidence. Dumaan siya sa yugto na ayaw na niyang humarap sa publiko at mas pinili niyang magtago muna habang sinusubukan niyang magpapayat. Paano niya nilabanan ang depresyon? Kumonsulta siya sa isang espesyalista ng mental health. Nakakuha siya ng support system sa kanyang pamilya. Ang suportang ito ay malaking tulong upang malampasan niya ang depresyon. Higit sa lahat, hinarap niya ang takot. Sa pamamagitan ng treatment, suporta sa pamilya at pagpapabuti sa sarili, ay unti-unti siyang nakarecover at nakabalik sa normal na pamumuhay. Ngunit sa kasamaang palad, ang kanyang ama ay hindi nakaligtas sa depresyon. Noong December 2023, tinapos ng kanyang amang si Ronaldo Valdez ang kanyang buhay dahil sa mental health struggles. Ang pagpanaw ng kanyang ama ay lalong nagtulak kay Janno na maging mas bukas at maging advocate para sa mental health awareness sa bansa na ang depresyon ay totoo at kailangang bigyan ng pansin. Isa pang personalidad na nagbahagi ng kanyang mental health condition ay ang komedyanteng si K Brosas. Nilabanan niya ang chronic anxiety disorder at panic attacks. Ayon sa kanyang kwento at karanasan, bago pa man siya na-diagnose sa kanyang kondisyon, ay labas-pasok siya sa emergency room dahil sa mga pisikal na sintomas tulad ng paninigas ng leeg, palpitations, panginginig at pakiramdam na parang inaatake siya sa puso o seizure. Umabot pa nga siya sa pagpapatawas dahil hindi malaman ng mga doktor ang physical cause ng kanyang nararamdaman. Kalaunan, sa tulong ng isang psychiatrist, na-diagnose siya na may chronic anxiety disorder. Ito raw ay nag-uugat sa mga suppressed emotion o suppressed depression na matagal na niyang kinakalaban. Nagtitrigger rin daw ang kanyang anxiety kapag mayroon siyang matinding stress, pagod at pag may malaking problema. Nilabanan niya ito sa tulong ng mga propesyonal at gamutan. Natutunan niyang i-manage ang kanyang sarili kasama sa kanyang self-love at self-management, ang pag-iwas sa mga toxic na tao at paghahanap ng mga mapagkakatiwalaan at sumusuportang kaibigan.
Gab Valenciano. Inamin ni Gab na 4 na taon din siyang nakipaglaban sa sakit na bipolar disorder at clinical depression. Nagsimula daw ito noong 2015. Inamin niya na dumaan siya sa mga panahong sinubukan na niyang tapusin ang kanyang buhay. Inilarawan niya na ang depresyon ay hindi bastang matinding kalungkutan lamang, kundi isang dead end o pakiramdam na wala nang saysay ang lahat. Noong 2019 na ospital siya dahil sa kanyang karamdaman at ang kanyang pamilya ang naging matibay niyang sandigan at malaking tulong sa kanyang pagaling at recovery. Maliban sa tulong ng mga profesional at suporta ng pamilya, sinabayan din niya ito ng personal na pagsisikap. Binanggit niya na napakahalaga ng conscious effort at pinili niyang palibutan ang sarili ng mga tamang tao. Tinaasan rin niya ang kanyang physical health dahil sa kanyang matinding anxiety ay hindi na siya makakain at makatulog ng maayos dahilan ng pagbagsak ng kanyang timbang. Kaya inalagaan niya ang kanyang physical na kalusugan at muling bumalik sa pagiging malusog ang kanyang pangangatawan. Ngayon ay kontrolado na niya at kaya na niyang i-manage ang kanyang kondisyon at namuhay ng may ligaya at layunin. Paulo Avelino. Noong 2019, ibinahagi ni Paulo ang kanyang karanasan sa matinding depresyon. Aniya, dumating na siya sa dark period ng kanyang buhay na tila ba pakiramdam niya na wala ng halaga ang lahat. Dahil sa pagiging introvert, hindi raw niya alam kung paano niya ibahagi ang kanyang iniisip at damdamin, kaya kinimkim niya ito na lalong nagpalala ng kanyang kalagayan. Ang pinakamabigat na sintomas na ibinahagi niya ay ang pagkakaroon ng suicidal thoughts at nagtangka na rin daw siyang tapusin ang kanyang buhay noon. Pinost niya sa kanyang social media account ang peklat sa kanyang pulso, tanda ng ginawa niya noon, at ibinahagi niya sa madla ang mensahe tungkol sa pakikipaglaban sa depresyon at panawagan para sa mental health awareness. Paano niya ito nalabanan? Nabanggit niya na mayroon siyang matalik na kaibigan na palaging nakasuporta sa kanya, na nagpupunta sa kanya sa gabi para samahan siya at nagpapaalala sa kanya na kung gaano siya ka-privilege kumpara sa iba. Binabantayan pa daw siya ng kaibigang ito sa ospital maging sa bahay upang masigurong hindi na niya uulitin ang pagtatangka. Ang kaibigang yon ang nagtanim sa kanya ng hope at wisdom, dahilan kung bakit siya nagpatuloy sa kanyang buhay. Mika de la Cruz. Inamin ni Mika na nagkaroon siya ng maraming health condition. Ang kanyang mental health struggles ay naging mas komplikado dahil sa pisikal na sakit na autoimmune disease. Sa mga nakalipas na taon, isinaad niya na dumating na siya sa worst and lowest point ng kanyang buhay. Sa kasagsagan ng kanyang karamdaman, namatay pa ang kanyang ama na labis niyang ikinawindang na kung saan hindi na siya makatulog at nagkakaroon na siya ng matinding migraines. Dahil sa kanyang kondisyon na autoimmune, lumobo ang kanyang timbang na kung saan binatikos o nakaranas siya ng body shaming, dahilan kaya nawalan siya ng pag-asa At kinamuhian ang sarili at nagtago sa madla. Paano nilabanan ni Mika ang kalbaryong ito? Pahayag niya na isinuko niya ang lahat ng kanyang pasanin sa Panginoong Hesus. Ibinahagi niyang natagpuan niya ang rest and peace nang ganap siyang sumuko at nagtiwala sa Diyos. Saad pa niya na ang kanyang incurable autoimmune disease ay gumaling. Naniniwala siya na ipinakita ng Diyos ang powerful healing and transformation. Para kay Mika, ang kanyang paggaling at pagkakaroon ng kapayapaan ay isang espiritual na tagumpay at himala. Heto pa ang ilang mga celebrities na matagumpay na nilabanan ang depresyon, tulad nina Minsan, ang pinakamalaking tulong na magagawa natin sa mga kakilala nating meron nito ay ang tahimik na makinig ng walang panghuhusga. Iparamdam na sila ay may halaga at may karamay. At kung ikaw ang nakakaranas nito, isipin mo na hindi ka nag-iisa. Ang una mong hakbang ay ang pinakamahirap, subalit ito ang simula ng iyong paggaling.